Good day. Gusto kong pumasok sa P N P, pero hindi ako criminology, isa akong nurse. Mm. Alam mo idol, yung sinasabi nilang police, B J M P at saka Bureau of Fire na under ng D I L G. Yan ang tinatawag nilang Tri-Bureau. Lahat ng kurso dyan, tinatanggap. Ang criminology, baha, ang, baha kasi ang kurso na criminology pagdating sa applyan ng ano eh, pag-a-apply sa law enforcement eh, sa law enforcer. Yan. Ang mindset kasi ng mga estudyante kapag uh, uh, papasok, ang plano nila na papasok sa P N P, ang kukunin kaagad nilang kurso ay criminology. Pero hindi naman talaga requirement, requirements sa law enforcement ang puro criminology na kurso. Kailangan halo-halo yan. Kasi, uh, lalo na sa B J M P, ang binabantayan dyan ay, uh, ang trabaho dyan ay nagbabantay ng bilanggo. So, tao ang binabantayan. So, kapag kami nagkaroon ng ano dyan, aberya dyan, nagkakasakit dyan, o kung ano man, ang tinatawag agad na first aid, na magkakantak ng first aid ay uh, yung mga nurse. So, kailangan din sila sa bureau. Sa mga office naman, kailangan naman kailangan din naman doon yung ano, uh, uh, mga magaling sa computer. Yun. So, mga license ng mga ano niyan, sa mga sa computer diyan. At tapos yung uh, sa kuwan naman, yung sa education, sila naman sa rehabilitation naman sila, sila nilalagay pati sa B J M P. Sa P N P ganun din, kailangan din sila doon. Ganun din ang ano, ang proseso. Sa Bureau of Fire ganun din. So, hindi talaga requirement sa bureau, sa Tri-Bureau, ang criminology lang ang kurso. So, maswerte ka dahil ikaw ay nurse. At mag-a-apply, pag nag-apply ka, kung hindi ka man matanggap dito sa bureau, pwede kang mag-nurse pa rin. So, ang double bleed ka. Kung ikaw ay engineer, apply, apply ka sa P N P, marami kang trabaho dito dahil maraming gagawin ang engineer sa bureau talaga, sa government service, sa bilang isang ano, uh, law enforcer. Marami kang gagawin. Hindi ka na magtatrabaho dun sa trabaho ng pulis. Ang gagawin mo, kung ano yung mga infrastructure na available dyan, ikaw ngayon ang matutuka dyan. So, kailangan din ng mga engineer. Kung hindi ka naman matanggap, engineer ka pa rin. Eh, paano naman kung ang, ang criminology mapasok sa sa ano sa P N P tapos hindi matanggap? Oh, halos kunwari na, na napasok ka sa sa height. Hindi ka papasok sa height kasi may height requirements. So, bagsak sa neuro. Kasi mahigpit ang neuro talaga pagpasok sa pagdating sa law enforcement eh, sa pag-apply sa ano sa P N P o kaya sa kuan sa B J M P, sa Bureau of Fire, mahigpit ang neuro diyan. Talagang ang tinatanggap diyan, ano, yan, magaling talaga. Tapos ang bagsak sa ano sa uh, edad, kasi hanggang thirty lang ang edad. Mabuti nga ngayon sa ang height ngayon ay medyo binabaan na ni President Duterte. Dati ang height ng babae ay ay five two, parang five flat na ngayon. Tapos sa lalaki naman, parang binabaan din ng konti para ma, ma makapasok yung uh, talagang Pinoy na Pinoy dun sa mga requirements pagdating sa law enforcement. So doon pa rin, pagpo-focus pa rin ang ang eligibility natin sa talagang uh, professional, professionalism. Kasi kailangan yan eh. Pero pagdating sa promotion, hindi hindi priority ang criminology. Kasi mas napakarami nila eh. Napakarami nila. Unlike doon sa mga uh, bihira ng mga course na mga nag-a-apply sa sa ano sa police.
Kagaya ng psychologist, mag-a-apply. Tapos magkaroon ng lateral, kailangan ng psychologist na lima. Yung lateral entry kasi, yun ang ano eh, uh, ano ng bureau para ikaw ay iangat sa mas mataas na rangko. So lateral. Ngayon, kung ano, kung kailangan ng bureau ang uh, official na lima na psychologist, tapos dalawa lang kayo psychologist din sa inyong ano departamento, kuha ka na kagad, pasok ka na kagad. Unlike dun sa criminology ka, ang kurso may criminology, pagdating kailangan ng lima na criminologist, eh isang daan kagad ang mag-a-apply. So wala, ma, ma ano ka lang, ma, ma-dismaya ka lang dahil ang dami niyo tapos lima lang kukunin. Mm. Sa mga nurse, bihira ang nurse na nag-a-apply sa P N P. Bihira sila kasi ang kaya sila nag-nurse dahil sa mga ano eh, ang ang mindset nila, uh, mag-abroad, magna-nurse abroad o kaya magna-nurse talaga sa hospital. Yan ang mindset nila. Kaya kung hindi lang sila matanggap doon, hindi sila ma natatagalan sila doon sa pag-apply nila sa hospital, nag-a-apply sa P N P. Nakakapasok agad sa P N P kasi kapag uh, nag-apply sila, priority sila dahil kakaiba ang kanilang kurso at needs talaga sila ng bureau. Lalo na sa ano, sa kan, sa police, kailangan talaga agad may medic doon. Merong ano doon. Ah, uh, sa fire ganoon din. Pag may nasunugan, rescue. Sa rescue sila na ina-assign. Uh, nasusunog ng mga tao doon. Sila kagad ang mag-ano doon, mag-aasikaso. Sa yung mga ano, mga teacher, mga teacher na papasok sa ano, pag hindi sila kaagad makakapasok sa ano, sa education, mag-a-apply sila ngayon sa P N P, sa B J M P o kaya sa Bureau of Fire. Pasok sila. Kaya kung ako kayo sa mga magulang na gusto magpapaaral, tapos ay may plano kayong papasukin sa P N P, o para ma-secure ang kanilang ano, mas uh, double blade ang kanilang uh, career pagka papasok ang career. Kung hindi ka makatanggap dito, dito ka naman sa kabila. Pwede. Huwag niyong papasukin ng kursong, lalo na kung ang anak mo ay medyo may deficiency. Ayaw ko lang.